Kamusta sa mga tagapakinig? Welcome sa Kwentong Eerie. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang totoong kwento sa likod ng pelikulang The Conjuring. Marami sa atin na ang natakot sa mga eksena sa pelikula, pero mas nakakakilabot ang totoong pangyayari sa likod ng kwentong ito. Ang kwento ng Perron family at ng kanilang bahay sa Rhode Island ay isa sa mga pinakakilalang kaso ng paranormal investigations ng mag-asawang Ed at Lorraine Warren. Noong Enero isang libo siyam na raan pitumpu't isa, lumipat ang Perron family, si Roger, Carolyn at ang kanilang limang anak na sina Andrea, Nancy, Christine, Cindy at April sa isang malaking farmhouse sa Harrisville, Rhode Island. Akala nila'y makakahanap sila ng bagong simula sa bagong bahay. Pero hindi nagtagal, napansin nilang hindi pangkaraniwan ang lugar. Ang farmhouse na ito ay tinatawag na The Old Arnold Estate. Isang napakalaking lupaing may sampung silid at higit dalawang daang taon nang nakatayo. Pero hindi lang ang edad ng bahay ang nakakatakot dito. Ayon sa mga lokal na kwento, maraming trahedya ang nangyari sa lupain, mga kaso ng pagpapakamatay at mga bata na nalunod. Ito na nga ba ang dahilan para mamalagi ang mga espiritu sa lugar? Noong una, tila mga maliliit na insidente lamang ang nangyayari, mga gamit na nawawala o gumagalaw ng mag-isa. Ayon kay Andrea Perron, ang panganay sa mga anak, naging madalas nilang maranasan ang kakaibang lamig sa ilang bahagi ng bahay at ang pakiramdam na may nakatingin sa kanila. Pero habang tumatagal, naging mas mapangahas ang mga kababalaghan. Isang araw, napansin ni Caroline, ang ina ng pamilya, ang kakaibang amoy ng nabubulok na laman na bigla na lang lumilitaw sa ilang bahagi ng bahay. Kasabay nito, nagsimula siyang makakita ng mga anino at aparisyon ng mga tao mula sa ibang panahon. Ayon sa mga anak, may iba't ibang mga multo silang nakita sa iba't ibang kwarto ng bahay, mga kabataang babae, mga lalaking tila mula sa sinaunang panahon, at isang matandang babae na may mabagsik na tingin. Ang pinakanakakatakot sa lahat ay si Bathsheba Sherman, isang babaeng espiritu na ayon sa mga kwento ay isa umanong mangkukulam noong isang libo't walong daan. Si Bathsheba ay dating nakatira malapit sa lupain ng Perron family at pinaniniwalaang may kinalaman sa pagkamatay ng ilang mga bata. May mga nagsasabing inialay niya ang kanyang sariling anak sa demonyo.
Ayon kay Andrea Perron, naging target si Caroline ng masamang espiritu. Ipinapakita nito ang galit kay Caroline sa pamamagitan ng pananakit sa kanya. Madalas siyang nagigising na may pasa o gasgas sa katawan. Isang gabi, sabi ng mga anak, nakita nilang nagiba ang kilos ng kanilang ina, parang hindi na siya si Caroline. Nagsasalita siya sa ibang boses at nagsimula siyang magwala. Dahil sa hindi na makontrol na sitwasyon, napagdesisyonan ng pamilya na humingi ng tulong kina Ed at Lorraine Warren, mga kilalang paranormal investigators. Nang dumating ang mag-asawa sa bahay, agad na naramdaman ni Lorraine ang presensya ng malalakas na espiritu. Ayon sa kanya, si Bathsheba ay hindi lamang isang multo, kundi isang masamang entidad na gustong makuha ang kaluluwa ni Caroline. Nakumpirma ni Lorraine ang kanyang mga nararamdaman nang makita niya si Bathsheba habang iniimbestigahan ang bahay. Sa kanilang pagsisiyasat, nalaman nila na ang lupain ng Perron family ay may masalimuot na kasaysayan ng mga misteryosong pagkamatay, kaya naman naging mas madali para sa mga espiritu na manatili dito. Isang gabi, nagdesisyon sina Ed at Lorraine na magsagawa ng cleansing sa bahay para subukang mapalayas si Bathsheba. Ngunit sa halip na matigil ang mga pangyayari, lalo pang lumala ang mga atake. Hindi na kaya ng Perron family ang sitwasyon, kaya sa huli, umalis sila ng bahay at nilisan ang lugar noong isang libo siyam na raan walumpu. Ayon kay Andrea, kahit na iniwan nila ang bahay, nanatili pa rin ang takot at trauma ng kanilang mga karanasan. Sa ngayon, nananatiling nakatayo ang farmhouse sa Rhode Island. Marami ang bumibisita rito upang maranasan ang mga presensya ng mga multo. Ayon kay Andrea Perron, hindi nawala ang mga espiritu. Naging bahagi na sila ng bahay.